So what's up, mga idol? Maayong buntag, no? Karon kay nakabalik naman pud ta diri sa atong grahe sa Davao, mga idol. At dire na pud ta magbungkag-bungkag na pud ta. Pero usan to sugdan atong bungkag, mga idol. Kim Huwo, intro. Og karon, mga idol, kay humana man og intro ato ang idol Kim Howo diha, mga idol. Dire ta magmikos-mekos na ta diri, mga idol, magguba ta diri sa angay na tong gubonon. Kay ning sikla man atong radiator diha, mga idol, murag ni action man og sigma. So dire ta, mga idol, ato sa ning pangtanggalon, mga idol. Og direng dapita, mga idol, mao ning atong radiator, mga idol, og gipangkuhanan nako og hose og ang sabad, mga idol, mao ni siya. Og dire, mga idol, nagbiyahe na ta, mga idol, kay ato ning ipabulkit, mga idol, nya. Sa atong pagbaklas, mga idol, pagkuha sa radiator, wa ta ka video, mga idol, kay wa man tay videographer, mga idol. Nya kita raman gid ani solo-solo flight pa man ta ni, mga idol, so pasensya na kayo wala kita ka video sa pagkuha. O karon, mga idol, nagbiyahe mi karon, mga idol, padulong mi sa pabulkitanan sa among radiator, mga idol. So paminawan yun ning kabuang ni Kim Ho. Tambag na amigo hay. <laughs> Tirada guys, mga idol, tirada gyud.
Kasalaw niya tama kasukan tas tagiyan.
Diha gyud.
30 ra guys, hinay lang. Init yung panahon guys, oh. Ngayon yung gabi mo ulan. Diri ng laay guys.
Tong kamot ya.
Guys, ang kamot guys. Ulkog na ko kuan sa bisong guys, ah, grabe gidapaw, grabe gidapaw ang bisong guys. Kaya ba ta kung 2,000 ato pag ay reality na lata. Grabe dapaw tong bisunga guys, nalata guys. Mo ni karon resulta guys, bayad ka 2,000, nalata ang kamot, nagantos na pud, karon sa na pud maayo ni.
Gaba na na.
Mo ni gaba guys, 2,000 ang gibayad. Problema ni guys, kung di pa yun maulian, na mapungkol, upat siyam na lang guys. Nainay ra diri guys kay ang sakyanan guys, mga katilaw batsi guys, matalipsay mo anak guys. Oh.
Oh,
Sobra ba kay padagan mga driver ni guys.
Yatra ba kay mga serbato? Oh.
Yan kay maserbato guys. Ya, mga kambyada.